Tuod. Sabi ko, kung mga sa left friend, di na nangyari na. Nag-friend anay bago naging uyab.
Experience po yun na niya.
Hoy, bahala ka.
Kaya di nag-asenso ang Pilipinas.
<laughs>
<laughs>
Mag maguyab sinda, maguyab sinda.
Dili, mag-friends lang daw.
Mag-friend lang. Tama man, siya, girlfriend, siya, boyfriend.
Kabatch na siya, tapos barkada. Boyfriend.
Oh, di ba friend nga?
Magkaibigan, hindi magkakaibigan.
Yun na nga. Friend mo siya na boy.
Ta, oh. Uso man gihapon nila na kaibigan na
Ikaw niya friend ka na girl.
Hindi naman masama.
kaibigan.
Ano sama
Ay,
Ay, dili!
doon?
<laughs> basi man kwento sa love life.
Hindi! Wala!
Aura ka love life.
Wala!
<laughs>
Single ako forever!
<laughs> Mahirap pagka-jowa.
Halata man.
Single ini! Single ini! Kunwaran ka upod.
Kung may ka double.
Hindi, may mga asawa na kami.
Lakas.
May mga asawa na kami. Puno mang bata, puno mang bata.
Siyempre, alam mo, wala ka pa asawa kay.
Dati. <laughs> Hindi ah? Oo.
Pito.
Aruro ito, oo, aruro. Yung tatak ng bado ko.
Kaya pa, am, am ka ngayon,
Sino sa aruro? Hindi. Pagkain talaga.
May asawa na kami.
<laughs> Twin.
Pambasin na sa.
Stress kami.
Ay, pero sinabu.
Hindi man daw.
Yaw! Yaw, manipis naman akon. Oo. Ano manipis?
Ayaw, pag ayaw, pag isabi.
Ano bro, ikaw mag
Hindi, ano yung mga
Hindi mo talaga.
Oh, magkakapatid kami.
Ano, siya pa ng stress.
We are brothers.
Oo, hindi ako stress masyado.
Naga, naga, nagalasin pa kami. Hindi na. Graduate na. Anong course mo? Ikaw, te?
Ako criminology na ako dati.
Putek.
Isminya.
Ha?
Putek.
Food tech ka? Hindi naman talaga halata na hindi ka food tech.
Tapos dati, dati ako ng pulis.
Talaga namang pag food tech talaga halata, no?
Hindi, hindi nila tuod.
Mahilig sa food. <laughs>
Hindi, hindi nila kataod na dati ako pulis.
Dati na pulis?
Ano ito?
Dati.
Yan. Ano na siya?
Halata man.
<laughs> Halata man.
Hindi nagsala.
Grabe ka man, Tim. Just mental ka man. Ini? Kita natin, green na.
Literal.
Para mo. Ang buhay ko na.
Tara.
May ginulat na.
Ah, damo ka damo ka damo ka pasang kakauno na bugas.
Dali-dali man ang exam. Di, dali, dali-dali man, dali-dali na exam sa napol ko.
Ikaw graduate ka na kang sa ano, sa food tech. Uy?
Dali-dali na exam.
Talaga?
Dali-dali na exam sa napol ko, Brad.
Kada mo ang brad sa naaasawa sa criminology, food tech talaga.
Butik.
Matibay magluto.
Oh.
Go!
Kasi masarap magluto ang
May, kamu pati na
Putik.
food tech.
daw kay igwa ka mo ano, ano yung pamayon, igwa ka mo ng resemblance.
Tapos ang criminology, ang gusto sa pirmikaon.
Oh, may resemblance ka mo na duwa.
Spelling.
Igwa ka mo sa no need to spell.
Oo.
Oh, may resemblance ka mo. Oo nga ni.
Igwa ka mo sa chemistry.
Oh, may chemistry ka mo, may physics.
May physics. Oo.
<laughs>
Igwa pa ka mo sa, ano, maliban sa namin. Talaga matapos na ano? Baga, mag, baka nga magmanghod ka mga doa.
Ang sayang.
Dili. Baga sila mag-asawa.
Dili man sa paglangas. Bato.
Pero lang. <laughs>
Dili gani. Kung nga sinda kang lagas ako.
Balay, pag nag-seryoso ka, dili.
<laughs> Pero nakatry ka na mag-exam sa Napol ko.
Bago, fresh, uh, newly graduate.
Bagong graduate, fresh graduate.
Dali man lang ang exam sa Napol ko. Pag ambot kung ang passing score sugad seventy gyapon.
Di ba na?
Di ba na seventy-five na? Kaya dati kasi ang passing score seventy, ano, seventy lang.
seventy.
seventy-one na yan.
Ay man.
Sa food tech pero ang passing score. <laughs> Basta kay manamit ka kung lumuto,
Basta may busog, basta busog.
Basta manamit.
pasado ka kayo.
Halata man sa lawas niya.
Amo nga niya, sabi ko kanina kayo mo.
Ang problema kagad Brad pag yung asawa na mga problema ka.
Pagpakaon. <laughs>
Problema ka. Pero swerte ka sa iya kaysa matibay lumuto.
Oo. Uh. Pag manamit ako ng babae magluto, pag manamit ang babae magluto,
Ato, putik man ito siguro. Putik ito. Ano ba?
Kag loyal daw magmahal an manamit pagluto.
Ah.
Loyal magmahal.
Ano ba?
Totoo din. Pero ari brad ari brad ano, ari brad ano, Silusa galing ang mga babae na matibay magluto.
Sabi nga ni ko, may kasabi ang baga na ina win. Si Lucy na. May kasabi rin nga na to win one's heart is
Yan. Oh, kita mo na.
To win one's heart is
Nakaram ka naman sa bago na English ah.
in Tagalog version.
Oh.
Wala magkaon ni Lumay mo.
Kung gusto mo manggana, surok-surokon mo.
<laughs>
Pwede kiyang galing.
Kung gusto mo kuno manalo sa asawa mo, surok-surok ka.